Ngayon po'y ika-6 na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. At kung naaalala nyo, no, nung isang linggo, nasabi ko po sa inyo na yung ating ebanghelyo ay parte ng huling diskurso ng Panginoon kung saan siya ay nagpapaalam at nagbibigay ng mga habilin sa kanyang mga alagad. Kaduktong din po ito, no, ng ika-14 na kabanata, no? At kahit papano lalo nagkakaroon ng laman yung paghahabilin ni Jesus. Sabi nga niya dito sa kanyang mga alagad, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Dadalangin ako sa Ama at kayo'y bibigyan niya ng isa pang patnubay na magiging kasama ninyo magpakailanman. Ito'y ang Espiritu ng katotohanan na hindi matanggap ng sanlibutan sapagkat hindi siya nakikita ni nakikilala ng sanlibutan. Ngunit nakikilala ninyo siya sapagkat siya'y sumasa inyo at nananahan sa inyo. Parang dalawang parte po, no? Yung una sabi niya, no? Tuparin niyo ang aking mga utos. Eh, sa totoo lang, di ba? Halos nilagom na rin ng Panginoon yung 10 utos ng Diyos sa dalawang utos, yung mahalin mo ang Diyos at mahalin mo yung iyong kapwa. Yun lang naman dapat nating tuparin. Habilin niya ito sa kanyang mga alagad kasi banal, sagrado ang utos ng Diyos. At kung tutuparin natin ito, ito'y pagpapatunay din ng ating katapatan sa Diyos. Eh, hindi nga ito dalawang utos, magkasama pa nga yata, no? Kasi hindi mo naman pwedeng sabihin, mahal mo ang Diyos kung hindi mo mahal ang iyong kapwa. Hindi rin naman pwedeng sabihin, mahal mo ang iyong kapwa pero hindi mo mahal ang Diyos. Tawag nga inseparable sila, hindi po mapaghihiwalay. Magandang itanong, no? Itong panahon ng Pasko ng Pagkabuhay, nung natanggap natin ang biyaya ng pagbabagong buhay, lalo na sa paglalakbay natin ng Kuresma, siniseryoso ba natin ang mga utos ng Diyos? Siniseryoso ba natin ang utos ng pag-ibig? Baka Pasko na po ng Pagkabuhay ay may kaaway pa tayo, meron pa tayong hindi kinikibo, baka iniisip lang natin yung ating sarili, walang pag-ibig sa kapwa, yung hamon ng pagkakawang gawa.
Sayang naman po. Kasi nais ng Panginoon na ang kanyang pagkabuhay ay maranasan sa isang praktikal na paraan. Kung isasabuhay natin ang utos ng Diyos, parang sinasabi na rin natin na si Jesus ay muling nabuhay, hindi lang sa ating sarili, kundi sa ating pamayanan at yung ating pakikipagkapwa. Yung ikalawang parte po ng paghahabilin ni Jesus ay parang pasakalye na po sa magaganap sa susunod na 2 linggo. No? At ito na po yung sinabi nga niya na padadala niya ang kanyang espiritu, ang espiritu ng katotohanan. Kumbaga parang nagpaparamdam na nung pagtatapos ng ating Easter season kasi nagtatapos po ito sa tinatawag na Pentecostes. At alam niya na hindi kakayanin ng kanyang mga alagad kung sila lang. Alam din ni Jesus at dapat malaman natin, hindi natin kakayanin kung tayo lang. Kaya sabi niya, ipadadala ko yung aking espiritu. Ang espiritu ng katotohanan. At sabi pa nga niya dito, ito'y hindi mauunawaan, hindi mga matatanggap ng sanlibutan. Kasi ito'y galing sa Ama ko. Kung titingnan natin ang Espiritu ng Diyos, ang tunay ngang lalong magpaparamdam na si Jesus ay kasama natin magpakailanman. Dahil ang Espiritu ng katotohanan ay siyang magsasabi sa atin ng tamang daan. Siya nga ang magiging gabay para lalo nating matupad ang mga utos ni Jesus. Ang Espiritu ng Diyos. Alam niyo ba, natanggap natin ang Espiritong ito nung tayo binyagan. Naalala niyo pa, no? Yung pari nga, no, pag binubuhusan na ng tubig ang ulo ng bibinyagan, no, ano sinasabi niya? Binibinyagan kita sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Nung tayo binyagan, natanggap natin ang pagka-Diyos sa pamamagitan ng Espiritu. Kaya tayo bininyagan sa Espiritu. At ang Espiritu ng katotohanan ito ang sadyang magbibigay sa atin ng lakas para tuparin ang utos ng Diyos at ipahayag ang mabuting balita ni Kristo.
Nung panahon ng mga alagad, kaya ipinangako ito sa kanila para hindi na sila mangamba. Ngayon, hindi tayo dapat mangamba. Ano man ang paggagawa sa atin ng Diyos, dapat magawa natin ang buong tapang. Bakit? Dahil sumasa atin ang Espiritu ng katotohanan.